Inumin na maganda ang dulot sa iyong katawan, masustansya, at marami itong magandang benepisyo na maidudulot sa atin. At ito ay ang Fresh Tubo Juice na bukod pa nga sa masarap, ay maraming benepisyo magandang idudulot sa inyong katawan. At ito ay matatagpuan lamang sa Paskuhan, Bazaar and Carnival. Katabi lamang ito ng Rizal Coliseum. Dito lamang yan sa Calamba City. Katapatan lang din ng munisipyo ng Calamba. Kaya naman, tikman mo na ang kanilang Fresh Tubo Juice na nagmula sa purong-purong tubo na pipigain at ipapakita sa iyo kung paano gawin ang iyong inumin. Kaya naman tara, mag-Fresh Tubo Juice ka na.
Ito po yung inyong ma'am, fresh tubo juice, ma'am.
Yes.
Bali, magkano po yung price niyan, ma'am?
Ah, eh, ah, twenty-two ounce is ano, fifty-five.
fifty-five pesos po, twenty-two ounce. And then,
And si- sixteen ounce, ah, forty-five pesos.
sixteen ounce po, forty-five pesos. Bali na po po yung meron kayo dito, ma'am?
Ah, meron kaming ah, apple flavor, cucumber, ah, lemon, carrots, and then watermelon.
Lemon po. And marami po silang mga flavors dito na ab- available. Para matikman nyo yung kanilang uh, fresh tubo juice, ay pumunta na kayo dito sa may Calamba Plaza.
Fresh tubo juice.
Uh, munisipyo, tapat lang.
Bukod pa nga sa magandang benepisyo sa ating katawan ng kanilang Fresh Tubo Juice na nagmula sa purong-purong tubo, eh talaga namang napakamura lamang ng presyo nito sa kanila. Talaga namang sulit na sulit pati sa lasa, eh quality din dahil ito ay nakaka-refresh sa ating katawan. Kaya naman iniimbitahan ko kayo na tikman na ang kanilang Fresh Tubo Juice. At kung mapadpad ka man dito sa may Paskuhan, Bazaar and Carnival dito sa Calamba, eh hanapin mo na rin ang kanilang pwesto upang matikman mo ang kanilang pinagmamalaking purong-puro at fresh na tubo juice na talaga namang sulit na sulit at makakatulong ito ng malaki sa ating katawan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Fresh Tubo Juice na kayo!
Iniimbitahan ko po kayo na bumili po kayo ng ah, fresh tubo juice, original ah, natural po, all original natural flavor.
Natural na natural nga ang kanilang Fresh Tubo Juice dito at ay yung pagpiga ay talaga namang ipapakita sa'yo at talagang yung lasa ay panalong panalo. Kaya naman kung napanood mo ito ay iniimbitahan kita na tikman na rin at dito lang yan matatagpuan sa may Paskuhan, Bazaar and Carnival dito sa may katabi lamang ng Rizal Coliseum, katapat lamang ng munisipyo. Kaya naman isama mo na ang iyong pamilya, barkada o ang iyong boyfriend o girlfriend at tikman ang kanilang pinagmamalaking Fresh Tubo Juice na talaga namang panalong panalo sa lasa at panalo sa presyo at benepisyo.
So ayan, dito tayo ngayon sa may uh, fresh tubo juice at titikman natin yung kanilang uh, purong-purong tubo na napakaraming benefits na maganda sa inyong katawan. At syempre, marami silang iba't ibang klase ng flavor dito. Kayo na yung bahalang pumili. So tikman natin yung kanilang uh, fresh tubo juice. Mm. Talagang lasang-lasa mo yung uh, purong-purong uh, tubo juice. And then napakaganda na to sa katawan dahil uh, ito ay napakaraming benefits dahil sa syempre pag puro, and then talaga nga yung lasa niya nakaka-refresh. Masarap din naman at talagang sulit.